Pinilit na ngang magpakasal, pati pakikipagtalik, sapilitan din daw at may go signal ang pangre-rape. Yan ang mga isiniwalat sa Senado ng mga biktima ng umano'y kulto sa Socorro, Surigao del Norte. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Nagharap na kanina sa Senado ang mga umano'y biktima ng SocorroBayanihanServicesIncorporated o S B S I at ang leader ng umano'y kulto na si Jey Rence Quilario o Senior Agila. Matindi ang mga revelasyon sa pagdinig kanina ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs kasama ang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Ikinwento ng mga biktima ang anilay malabangungot na sinapit sa sitio Kapihan sa Socorro, Surigao del Norte. Ang katorse anyos na si alias Jane, pinilian daw ni Senior Agila ng mapapangasawa sa kasapilitang ipinakasal sa labing-walo anyos na lalaki. Pagkatapos ikasal, required daw na agad silang makipagtalik. Kung hindi, may kaakibat daw itong parusa.
Sinabi ni Senior Agila, authorized ang asawa mo i-rape ka?
Kailangan ay among tulo ka adlaw ug di mi makuha nganlan mig adyos.
Kailangan daw makuha sila in three days. Otherwise, they will be called na nag-adjust. Kakausapin sila, Your Honor. Ah, sasabihin na maimpyerno sila pag hindi sila pumayag.
Lahat yan base sa iyong personal experience.
Adyos ang tawag ng grupo sa kasalanan o hindi pagsunod sa utos ni Senior Agila, kahit daw ang mga magulang ng mga menor de edad napapasunod.
Pumayag yung parents mo na ikasal ka.
Okay, musugot ra ka na mag among mga parents tungod kay mao may among balaod ni Senior Agila kay aron makasaka mi sa langit.
Oo, kasi yun daw ang ah, laws to be able to go to heaven, Your Honor.
Ibinulgar din ni Jane na kahit nakasal na siya, niyayaya pa rin daw siya ni Senior Agila na makipagtalik, pero nagmatigas siya. Mayroon pa raw ruleta ng mga parusa at minsan nangang hinampas ng kahoy si Jane. Parusa rin ang pagpapaligo sa tinatawag na Aroma Beach na puno raw ng ihi at dumi ng tao.
She's under an alias name, Your Honor. Your Honor, uh, she's under.
Ang sinapit ni Jane kapareho rin daw na nangyari sa kapatid ng isa pang testigo na si Lovely.
Yung kapatid ko po is minor po. twelve years old po siya. Running thirteen po yung ikinasal siya ni Senior Agila. Ako mo mismo witness.
Nung hindi raw pumayag na makipagtalik ang kanyang kapatid, pinarusahan ito kasama ang iba pang menor de edad. Pinalabas sila ng gate sa gitna ng maulang gabi.
Pumunta po yung sasakyan ni Senior, sabi niya, patatawarin ko kayo kapag mula sa gate, luluhod kayo papunta sa bahay ko. Tapos magpa-promise kayo na magpapagalaw na kayo sa asawa niyo.
Sa huli, nabuntis ang kapatid ni Lovely.
Salamat kaayo, Mister Chair.
Sagot naman ni Senior Agila.
Hindi po yan totoo, sir. Hindi po yan totoo, Your Honor.
Ha?
Hindi ko po magagawa yan.
Ha?
Ang mga pahayag ng mga biktima pinatotohanan ni Mark Gelsano, dati umanong miyembro ng Elite Army ni Senior Agila.
Mister Chair, nakapag-oath din po si Mark Vergel Gaisano kanina.
Naging emosyonal siya nang ikwento ang kanyang mga nakita.
Pinipilit po talaga, ma'am, na sila ay ikasal. Ganun, ma'am. Tapos kanang
Relax ka lang, relax lang.
Okay lang.
Bukod pa riyan, naungkat din ang isyu ng malamilitary training daw na pinagdadaanan ng mga miyembro ng S B S I. Naranasan daw ito ng dose anyos sa si alias Renz. Pinagkakaitan din daw silang makapag-aral.
Bakit ka ba tumakas sa kapihan?
Kay wala may eskwela sa karon bisag twelve yung edad, di pagyabog ko kibubusuhat.
Ah, wala kasi silang pag-aaral, Your Honor. At twelve na yung edad niya, hindi pa siya marunong sumulat.
Sorry, Ren. Sorry.
Base sa datos ng DepEd na nakuha ng lokal na pamahalaan ng Socorro, mahigit walong daang estudyante sa elementarya at high school doon ang nag-drop out noong twenty nineteen.
Sa Socorro, talagang binawalan nilang bumaba ang mga bata.
Sa,
Sa kabila niyan, todo tanggi pa rin si Senior Agila.
Ang tanong ko lang kung nakakalabas sila sa kapihan para pumunta sa eskwelahan doon sa baba.
Oh, yes, yes, tinuod.
Yes?
Oo, oh, gagawa sila.
So, strike two ka na ha?
Oo, oo.
Kahit sinong Diyos sinasamba mo, hindi yan makakatago sa katotohanan.
Bukod kay Senior Agila, idinawit ding sangkot sa pang-aabuso ang S B S I members na sina Janet Aho, Karen Sanico at Mamerto Galanida. Pero lahat sila itinatanggi ang mga paratang. Sa huli, hindi nakumbinsi ang mga senador sa paliwanag nila, kaya pinakontep ang apat. Sa susunod na linggo, balak gawin ang pagdinig ng Senado sa mismong bayan ng Socorro, Surigao del Norte. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.